Hi, good morning po sa lahat. Hello everyone! Nandito po kami ngayon sa anak ko. Eh, andito po ang aking anak. Andito na po ang aking anak. Bago ang lahat, please subscribe!
Subscribe sa channel ni Mama, PRETZIE TV.
Diba kamukha kami dalawa, oh?
<laughs>
Kamukhang kamukha. Kaya, thank you so much po sa walang sawang suporta, diba? Tapos ang dami po niyang alaga, guys. Kaya nakakatuwa pag pumunta ka sa bahay niya kasi na-relax, nakaka-relax kasi ang dami niyang alaga, may mga alaga siya. Nagmana talaga sa akin kasi marami din po akong alaga. Yun din po yung alaga niya. Ayan, ang magkapatid. Ayan, di ba?
These are my books na ano yun today. Pero, papakita ko sa inyo. <laughs> Pero guys, tignan nyo guys, hindi pa yun yun kasi, eto, wait lang, ayusin ko lang. Ayan, kita nyo yan guys. Ganyan karami na ang mga naiipon kong libro sa ilang years as an accountancy student. And there's more to come. Marami pang libro guys, lalo na pag ano, pag siguro mag-aano na ako. Ayan, ayan siya guys. Mga libro. Tapos andun nga nasa loob. Tapos guys, meron akong ano dito. Eto. So, meron akong, kita nyo naman guys, yan. Napakaraming paper. Tapos ito yung mga piniprint ko na reviewer pag nagre-review for qualifying exam. Nahirap na hirap akong ipasa. Ganun siya guys. Hindi ko din naman siya naaaral lahat. Kasi na-overwhelm ako. Kasi sobrang dami. Tapos, ito na. Here's Mommy. Mommy is preparing.
Gagawa kami. Ito po yung ano namin, ulam.
Yes. Ano, ano si Mama ngayon? Ano to?
Mag-ano ka na?
Cooking. Cooking vlog to ni Mama.
Cooking tayo. Cooking.
So, ang first step, <laughs> yan. <laughs> Inano ni Mama sa,
Lagyan muna natin ng ano, ng suka para pangpatanggal ng bakterya.
yun.
Kaya kailangan natin siyang lagyan ng suka, ganyan. Tapos, kailangan mo siyang itapon ang, kasi yan ang nakakatanggal ng bakterya, yung suka.
Yan. Ang ulam namin guys ay,
Pero bago ang lahat, hugasan mong maigi. Yan ang, ano, ang ganda ng kusina.
Hahaha, aesthetic, aesthetic lang.
O, di ba, napakaganda kusina nila.
<laughs>
Kaya nakakatuwa magluto kahit ako gaganon. Ako magluto gaganto.
Daw, magpa-vlog-vlog na si Mommy.
Wait you guys, merong pasabog si mama. <laughs> Wait.
Ay, sobrang hirap yung kurso mo.
Ah, ayun. Siyempre, ang first step, dapat may supportive kang partner.
Oh, yun.
Dapat may supportive at understanding kang partner kasi hindi din naman ako parang makakapag-focus sa pag-aaral ko, tas maisabay din yung medyo pag-aayos sa bahay pagka hindi supportive yung partner, ganun. So, ano din naman, chill lang din kasi. Nung nagpe-prepare kami ng bahay, guys, ay nung nag-aano kami, nagko-conceptualize kami ng, nagko-conceptualize pa lang kami na ang interior namin. Like, kunyari, ano yung ayos namin, ano yung gusto naming tema ng bahay. Ano, ang nasa isip ko na talaga is something na, yung parang relax siya sa paningin ko. So, yun, nag-ano kami for, ano lang, yung medyo iilang mga gamit. So, ayun, yung environment, yung ayos ng bahay, nakaka-help din siya para sa peace of mind. Tsaka medyo, parang hindi din ganun, parang kang ginaganahan din na kumilos. Tapos, ano guys, basta malinaw naman sa'yo yung ano mo, yung goals mo. Like for me, happy ako naman dito sa marriage namin kasi mabait din naman yung partner ko. Pero malinaw din sa akin na gusto ko rin talagang matapos yung course ko, ganun. Gusto ko maging accountant. So, pagka may motivation ka naman, may goal ka in mind, goal ka naman in mind, ano, parang mas ma-inspire ka. Tsaka yun, kung isipin mo lang, sino yung mga inspiration mo, ganun. So, for me naman, syempre, aside sa gusto ko talagang maano yung ma-unleash pa yung potential ko as an individual, gusto ko talagang i-push yung sarili ko na mag-succeed. Aside doon, syempre, gusto ko rin makapag, yung, alam mo yung financially free ka na, ano guys, yung makaka-support-support ka na rin sa kapatid mo or sa magulang mo, yung ganon. Sarap kasi sa feeling yun. Isa talaga yun sa parang motivation ko rin kasi, ano, syempre, hindi naman, syempre, kunyari si mama, hindi naman siya laging malakas. Tas daw dami ng investments ni mama. Minsan nga iniisip ko nga na, ano pa kayang dapat na ibig, kunyari magi-gift, ano pa bang wala si mama? <laughs> Kasi nga meron naman na si mama. Parang, alam mo yun guys, parang meron ng ano si mama. Hindi din siya nagde-demand si mama honestly ng mga kung ano-ano sa amin. Which is, malaking bagay yun sa amin kasi hindi kami napipressure ng super na, hala, kailangan ko talagang ganito, ganyan kasi si mama ganito, ganyan. So, wala namang demand si mama pagdating doon. Pero bilang anak, parang ang sarap lang sa feeling na parang looking forward na someday, talagang alam mo yung Mai-spoil mo na rin yung magulang mo. Parang ganon. Yung sa awa ng Diyos, Lord, please, pagbigyan mo ako. <laughs> Pero yun talaga, guys. Parang, pag ini-imagine ko yung ganong future na well off, yung hindi naman ako naghangad ng super duper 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 yaman talaga na mala Henry Sy. Pero gusto ko nung yaman na, alam mo yung financially free ka, pag may biglang mangailangan ng tulong sa pamilya, makakapag-abot ka talaga, yung may gusto kayong puntahan, makakapunta kayo doon, may biglang emergency, meron kayong makukuhanan, or yun nga, kung gusto mo ano yung parents mo, dalhin-dalhin sa kung saan man, or kung ano mang ano, basta ganun. Tapos, syempre, yung kapatid ko rin, eh, ako, kami dalawa lang din naman. So, bilang ate, parang gusto ko rin talaga na, ano, sa ibang tao, ang tingin nila kunyari sa atin, or kay mama, or kanino man, is, ay, oh, mayaman naman kayo eh, ganito, ganyan, mayaman naman na kayo, ganon. Yan, si mama. Nagkakwentuhan na kami ni mama.
Ano tayo ng ano? Ng ano, papaya.
What's that, ma? Yeah.
Para sa pampa-healthy.
Wow! Sasabayan ng, anong ang partner ng papaya, ma? Liempo! <laughs> Pampabawi. Pampabawi namin to, guys, para medyo hindi siya nakaka-guilty.
Ayun,
<laughs> Kasi may liempo. So, babawi kami sa papaya. Ayun. Tapos, ayun, tulad yun, guys. Kunyari, si mama. Ang tingin kasi ng iba kay mama is super yaman na, ganito, ganyan. Tapos parang inaano nila, bakit pa nag-aano si mama eh, may ano naman na, dapat ganito, ganyan.
Ayun, tama.
Pero kasi guys, honestly, ang mahalaga, ang magandang mindset na meron dapat tayo is be grateful sa kung anong meron ka, but wag kang makakampante. Parang wag kang satisfied ka na, kontento ka na. Iba yung grateful sa satisfied. Kumbaga, kunyari, meron kaming ganito, masaya ako na meron akong ganito, nag-thankful ako. Pero, hanggang dito na lang ba yung gusto ko? I want more. And walang masama doon. Kasi tulad ni Mama, nagsusumikap si Mama. So, deserve niya if meron mang mga more, more, more blessings pa na paparating in life. As long as nagsusumikap siya. Ganun yun, guys. So, parang medyo pangit yung ano, guys. Yung, alam mo yung, kunyari, i-invalidate nyo, isipin nyo kasi na, oh, bakit nag-ano pa to siya? Puro payaman pa, ganito, ganyan. Pangit yun, guys. Kasi, dapat gano'n na lang din kayo. Kasi, gano'n naman dapat ang tao. Dapat nag-grow ka nang nag-grow. And, one day, guys, yung ano ni Mama naman, yung hardships niya, ano yun, kumbaga, one day, makakapag-relax-relax naman na si Mama. Parang ganun kasi yun, guys. So, yun, ganun dapat tayo in life. Mag-aim tayo na mas ano kasi guys, sobrang unpredictable ng buhay. Eh, hindi natin alam kung ano mga mangyayari. Tapos paano pagka kunyari, nakontento na tayo sa kung ano lang meron tayo ngayon. Tapos darating yung time na kailangan natin ng mas ano pa sa kung anong meron natin ngayon. Ah, wala tayo kasi hindi, ano na tayo eh. Parang nakontento na tayo eh. Nagsettle na tayo sa ganito.
So, wala namang masama dun, guys. Hindi pagiging mayabang din yun if you want more. As long as nagsusumikap ka rin. So, yun. Yun lang. Kaya ganun yung gusto kong i-push ngayon sa sarili ko.
So, napaka ano niya guys, sa anak ko kasi bata pa siya, ganyan na yung mindset niya. Ano pa lang siya eh, 23 kanak na.
23.
23 na siya, pero ganun pa yung mindset niya, nakakatuwa. Pero yun lang din talaga, ang masasabi ko lang din, i-ano din natin sa, isama natin si Lord. Yes. Yeah. Isama din natin si Lord sa mga pangarap natin kasi wala, siya naman nakakaalam sa lahat at saka hindi natin din marating yan.
Ayun.
Tulad ako, imposible ba itong marating ko to? Ano lang ba ako? Ano lang ba si Pretzie? Wala namang tinapos. Pero, bakit may, anong mayroon, di ba? Yun lang din ang masasabi ko. Siguro, wag lang tayong bumitaw pag may mga pagsubok na sobrang bigat, sobrang, sobrang hirap ang pagsubok. Pero, wag lang tayong bumitaw. Pwede tayong mapagod, pero bumangon tayo ulit. Ganun lang talaga yun. Kasi part lang talaga sa buhay natin yung mayroon tayong problema. Lahat naman eh, kahit sino, kung gaano kayaman ang tao o kaano kahirap, kung ano yung mga ano, marami tayong, habang buhay pa tayo, marami tayong mapagdaanan. Ayun. Kaya laban lang at saka manalangin tayo sa taas. At laging always mag-pray tayo, magpasalamat sa Kanya. Yun, di ba? Nakakatuwa yung anak ko kasi syempre sa edad niyang ganun, ganun na siya ka. Tingnan mo, napakaganda ang kusina, high-tech. Tingnan mo, paikot mo na, paikot. Hindi pagyayabang ha.
Ano lang naman to, guys.
Oo.
<laughs> Pero,
O, di ba? Nakakatuwa sa edad niya ng ganyan. Yan na yung ano niya. Mahirap ha, mahirap. Mahirap kayo mag-isip ha, paano mo pagandahin yung bahay. Mahirap mag-iisip ha. Pero nakaka-proud kasi unang punta ko dito sa bahay nila, na-amaze ako. Wow, sabi ko, ang ganda ng bahay. Tapos ang kusina.
<laughs>
Tinuruan pa ako. Yun ang bibilhin ko ng lutuan. Kaya ngayon lutuan namin, high-tech na rin.
Induction na sila, mama.
O, induction na rin yung... Pero yung lutuan namin gano'n naman. Pero yung, ano yung suspan.
Ay, ito!
Ito ipakita mo na.
Ito, guys, yung ano nga to?
Oh, hindi ka na kailangan magbutas-butas pa.
Ano pa ko tawag?
Kaya na, maraming nagugulat dun sa tindahan kasi maliit ang, hala, saan mo dinadaan yung ano, yung tubo? Hindi, hindi yan siya. Suspan eh, yung ano lang, dinidikit lang.
Oo.
O, di ba, isipin mo yung mindset ng anak ko na yan. Kaya, yun din ang ano ko, yun din ang gamit ko kasi doon ako natuto kasi isipin mo, may kanya-kanya tayong talagang bigay ni Lord na ano, regalo, kung ano talaga yung binigay sa atin na, ano yun, yung, ano talaga, yung talent.
Ah.
Talent yun eh. Yung paano mo papagandahin, paano ka mag-isip, paano ka maging creative. Sobrang galing talaga. As in, wala na akong masabi sa anak ko. Napakabait din yung anak ko.
Kaya nakaka-proud. Kaya ang hinihiling ko lang sa Lord na bigyan kami ng kalakasan, na mahaba pang buhay, magkasama-sama kami. Yun lang.
Yeah.
Ayun, thank you so much po sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ano ng anak ko. Ayun, napakaganda ang mga sinasabi guys, di ba? Kaya sana may natutunan din kayo. Then, ayun, thank you so much din na hindi kayo bumitaw dyan. Maraming maraming salamat.
Yes. Thank you.
Bye-bye po kami. Magbabay na po kami kasi mag